마가복음 십육 장 우리 다 같이 한번 보도록 합시다.
Tingnan natin ang Mark chapter sixteen. Sa chapter sixteen verse fifteen, nasusulat.
십육 장 십오 절의 말씀 보시면 또 가라사대 너희는 온 천하에 다니며 만민에게 복음을 전파하라 그랬습니다.
At sinabi niya sa kanila, humayo kayo sa buong sanlibutan, at inyong ipangaral ang ebanghelyo sa lahat ng nilikha. Sinabi sa atin ni Jesus na humayo sa buong sanlibutan, at ipangaral ang ebanghelyo sa lahat ng nilikha.
온 천하에 다니며 만민에게 복음을 전파했으라 그랬습니다.
Ano ang mangyayari sa mga sumasampalataya sa ebanghelyo at nabautismuhan?
그 복음을 믿고 침례받는 사람은 전부 어떻게 됐다고요?
Sinabi ni Jesus na sila ay maliligtas.
구원을 전부 얻게 될 것이다 그랬습니다. 이런 멋진 이 뉴스 만민에게 다 전파되어야 되지 않겠습니까?
Hindi ba dapat na ipangaral ang kahangahangang balitang ito sa lahat ng nilikha? Ang ebanghelyo ay dapat na maipangaral hindi lang sa Korea, at sa mga kapitbahay natin, kundi pati sa lahat ng tao sa buong mundo.
국내에서만 전파되고 이웃 사람들에게만 전파할 복음이 아니라 전 세계 누구를 불문하고도 다 전할 수 있는 이와 같은 소식이 되어야 되겠습니다.
Kaya hindi ba ang ebanghelyo ng kaharian ay ang balita na nagliligtas sa lahat ng nilikha?
그렇다면 천국 복음은 만민을 살리는 소식입니다.
Ang balita ng mundong ito ay naghahatid ng kamatayan.
그렇죠? 이 세상의 뉴스는 죽음을 전하는 뉴스라고 한다면 우리 천국 복음은 만민을 살리는 뉴스가 되겠습니다.
Gayunman, ang ebanghelyo ng kaharian ay nagbibigay ng buhay sa lahat ng tao. Ang balita na nagliligtas sa lahat ng tao ay ang mabubuting balita, iyon ay, ang ebanghelyo.
그렇다면 만민을 살리는 뉴스, 즉 굿뉴스, 복음, 이것은 우리가 그 진리적으로 볼 때 어떤 내용을 복음이라고 했는가, 우리가 잘 아는 내용입니다만 오늘 다시 한번 더 되새김을 해보도록 합시다.
Kung gayon, mula sa biblikal na pananaw, ano ang ebanghelyo? Kahit na ito ay isang bagay na alam natin ng mabuti, suriin natin ito ng isa pang pagkakataon ngayon.
골로새서 일 장 이십삼 절입니다.
Lumipat tayo sa Colossians chapter one. Sa verse twenty-three, nababasa.
만일 너희가 믿음에 거하고 터 위에 굳게 서서 너희 들은 바 복음의 소망에서 흔들리지 아니하면 그러하리라.
Kung kayo'y nagpapatuloy na matatag at matibay sa pananampalataya, at hindi nakikilos sa pag-asa sa ebanghelyo na inyong narinig, na ipinangaral sa lahat ng mga nilalang sa silong ng langit.
이 복음은 만민에게 전파된 바요 나 바울은 이 복음의 되었다고요?
Akong si Pablo ay naging, naging ano siya?
예, 바울은 자신을 복음의 일꾼이라고 했습니다.
Ministro ng ebanghelyong ito.
무엇을 가리켜서 복음이라고 했는가를 짝된 말씀을 찾아보면 좀 더 확실히 이해할 수 있을 것입니다.
Kung titingnan natin ang magkaugnay na bersikulo, malinaw natin maiintindihan kung ano ang ebanghelyo.
고린도후서 삼 장으로 한번 말씀 옮겨보도록 합시다.
Lumipat tayo sa Second Corinthians chapter three. Sa chapter three verse six, nasusulat, na ginawa kaming may kakayahan na maging, ano, mga lingkod ng bagong tipan.
삼 장 육 절의 말씀 보시면 저가 또 우리로 무슨 일꾼 되기에 만족했다고요? 그럼 여기에서 이 고린도후서는 누구에 의해서 기록되었습니까?
Patungkol sa bersikulong ito, sino ang nagsulat ng aklat ng Second Corinthians?
골로새서를 기록한 사람도 사도 바울이었고 고린도후서를 기록한 사람도 사도 바울이었습니다.
Si Apostol Pablo ang nagsulat ng mga aklat ng Colossians at Second Corinthians. Sa Colossians chapter one, tinukoy ni Pablo ang kanyang sarili bilang ministro ng Ebanghelyo, at sa Second Corinthians, tinukoy ni Pablo ang kanyang sarili bilang lingkod ng bagong tipan.
그런데 골로새서 일 장에서는 바울은 자신을 복음의 일꾼이라 하고 고린도후서에 기록할 때에 자신은 새 언약의 일꾼이라고 했습니다. 그럼 바울이 거짓말을 했던 것이 아니라 새 언약이나 복음이나 다 어떤 말이기 때문입니까?
Hindi nagsinungaling si Pablo. Ibig sabihin, walang pagkakaiba sa pagitan ng bagong tipan at ng Ebanghelyo.
동일한 같은 의미의 말씀이기 때문에 한 번은 새 언약의 일꾼이라, 한 번은 자신을 복음의 일꾼이라 이렇게 묘사를 했던 것입니다.
Dahil pareho ang kahulugan ng mga ito, tinukoy ni Pablo ang kanyang sarili bilang isang lingkod ng bagong tipan at isang ministro ng Ebanghelyo.
그렇다면 결국 복음은 곧 새 언약을 가리키고 새 언약은 곧 복음을 가리킵니다.
Kung gayon, ang Ebanghelyo ay tumutukoy sa bagong tipan, at ang bagong tipan ay tumutukoy sa Ebanghelyo.
그렇다면 왜 새 언약이 복음이 되는가?
Kung gayon, bakit ang bagong tipan ay ang ebanghelyo? Anong uri ng mga balita ang nakapaloob sa bagong tipan?
새 언약 안에는 어떤 뉴스가 있기 때문에 그렇습니까?
Ito ay ang mabubuting balita.
Good news가, 어떤 뉴스가 good news입니까?
Anong uri ng balita ang mabubuting balita?
살리는 뉴스가 good news 아니겠습니까?
Hindi ba ang balitang nagliligtas sa mga tao ay ang mabubuting balita?
새 언약 안에 어떤 살려주는 소식이 있기에 good news라고 했고 또 그것을 복음이라고 이렇게 표현했는가?
Kung gayon, anong katotohanan sa bagong tipan ay ang balita na nagliligtas sa mga tao, iyon ay ang mabubuting balita at ang ebanghelyo.
그 내용을 요한복음 우리 육 장에서 한번 보시면서 과연 새 언약은 복된 소식이고 good news구나 하는 것을 한번 확인해 보도록 합시다.
Tingnan natin ang ebanghelyo ng John chapter six, at patunayan na ang bagong tipan ay tunay na ang mabubuting balita. Lumipat tayo sa John chapter six verse fifty-three.
요한복음 육 장 오십삼 절입니다.
Malibang inyong kainin ang laman ng anak ng tao, at inumin ang kanyang dugo, wala kayong buhay sa inyong sarili.
인자의 살과 인자의 피를 먹고 마시지 아니하면 생명이 없느니라. 즉 살지 못한다는 뜻이 되겠죠.
Sa ibang salita, hindi ba ito nangangahulugan na hindi tayo mabubuhay?
그 다음 계속 봅시다. 내 살을 먹고 내 피를 마시는 자는 뭘 갖는다고요?
Magpatuloy tayo. Ang kumakain ng aking laman at umiinom ng aking dugo ay may ano?
영생을 가졌고 마지막 날에 내가 그를 다시 살리리니 내 살은 참된 양식이요 내 피는 참된 음료로다 했습니다.
Buhay na walang hanggan, at siya'y muli kong bubuhayin sa huling araw. Sapagkat ang aking laman ay tunay na pagkain, at ang aking dugo ay tunay na inumin.
그렇다면 결국 예수님의 살과 예수님의 피는 누가복음 이십이 장 진리의 말씀으로 볼 때 뭘 의미했습니까?
Ano ang kinakatawan ng laman at dugo ni Jesus, sa mga salita ng katotohanan na nakasulat sa Ebanghelyo ng Luke chapter twenty-two?
살을 표상하는 유월절의 떡과 또 예수님의 피를 표상하는 유월절의 포도주, 그 의미라는 것을 누가복음 이십이 장에서 우리 보셨죠?
Sa Luke chapter twenty-two, makikita natin na ang tinapay ng Paskwa ay kumakatawan sa laman ni Jesus, at ang alak ng Paskwa ay kumakatawan sa dugo ni Jesus.
그렇다면 유월절 안에는 뭐가 있습니까?
Kung gayon, ano ang nakapaloob sa Paskwa?
영생이 있고, 유월절은 곧 새 언약이라고 합니다.
Ito ay ang buhay na walang hanggan. Ang Paskwa ay ang bagong tipan.
새 언약은 곧 뭡니까? 복음입니다.
Ano ang bagong tipan? Ito ay ang Ebanghelyo.
이 세상의 뉴스는 죽음을 전하는 그 소식이 새로운 소식으로 매일같이 우리들 그 안방을 찾아옵니다.
Araw-araw na dinadala ng mundong ito ang balita ng kamatayan bilang mga bagong balita. Kaya kailangan nating ipangaral ang mabubuting balita sa buong mundo.
이제 우리가 온 세상에 좋은 소식이 찾아갈 수 있도록 이런 시대가 빨리 이렇게 도래돼야 되겠습니다.
Ang ganitong gawain ay dapat na maisakatuparan ng mabilis. Ito ay dahil ipagkakaloob ng Diyos sa sangkatauhan ang buhay na walang hanggan, hindi ang pansamantalang buhay.
왜냐하면 인류로 하여금 잠깐 사는 것도 아니고 영원히 사는 영생을 허락하시고, 그것도 고통스럽고 괴로운 곳에 영원히 살라고 한다면 그건 정말 욕입니다.
Kung mabubuhay tayo magpakailanman sa isang lugar ng kirot at pagdurusa, ito ay magiging isang sumpa. Hindi ba kayo sumasang-ayon? Saan niya tayo hahayaang mabuhay magpakailanman?
안 그렇습니까? 어디에서 영원히 살게 하신다고 했습니까?
Oo, ito ay sa langit.
예, 그렇습니다.
Mabubuhay tayo sa walang hanggang kaharian ng langit, kung saan nag-uumapaw ang kagalakan at kasiyahan, at makukuha natin ang lahat ng inaasahan natin.
기쁨이 넘치고 행복이 충만하고 우리가 바라는 모든 것이 존재하는 그 영원한 천국에서 말이죠. 거기에서 영원히 살게끔 하나님께서 하시겠다라고 이와 같이 약속의 말씀을 주셨습니다.
Ipinangako ng Diyos na hahayaan niya tayong mabuhay sa lugar na iyon magpakailanman. Kung gayon, ano ang bagong tipan?
그래서 새 언약은 뭐라고요?
Ito ay ang Ebanghelyo at ang mabubuting balita.
복음이요. 복음은 영어로 표현하면 good news.
Sa pamamagitan ng lahat ng katuruang ito ng katotohanan, mauunawaan natin na nakatanggap natin ang pinakadakilang balita.
이런 모든 진리의 가르침들을 통해서 바라보게 된다면 정말 좋은 소식을 접하고 살고 있는 우리들입니다.
Dapat ba nating panatilihin lang ang mabubuting balitang ito sa ating mga sarili lang?
이 좋은 소식을 우리만 알고 있으면 되겠습니까?
Mas mabuti pag ipinapangaral natin ang mabubuting balita.
기쁜 소식, 좋은 소식은 많이 전할수록 좋겠죠.
Si Amang Ahnsahnghong at ang makalangit na inang bagong Jerusalem, ang Espiritu at ang babaeng ikakasal, ay dumating sa lupang ito, para ipangaral ang pinagpalang mensahe ng bagong tipan, na nagpapahintulot sa atin na makapasok sa walang hanggang kaharian ng langit.
영원한 천국 갈 수 있는 이 새 언약의 이 복된 기대를 성령과 신부 되신 아버지 안상홍님, 새 예루살렘 하늘어머니께서 우리 자녀들에게 전파하시기 위해서 이 땅에 오셨습니다.